Po, i-ano nyo, adjust nyo dyan, ha? Maluwag naman dun eh. Kailangan makita yung guhit. Ito, kanino po ito, Nay? Ah, sige, pasuyo lang po, pasuyo lang, ha?
Ayan.
Ano po yung kanan banyo? Pakiwari siya.
So, ito mga kababayan, nandito tayo sa Blumintritt. At ayan, upang uh, suyurin nga po itong uh, uh, Blumintritt Street, uh, papunta rito sa may Oroquieta Street, uh, Palengke. Ayan, para makita natin na uh, ayan, nag-declare uh, po sila ng ano, uh, mga obstruction. Ayan. So nagbabawas lang po tayo ng mga obstruction kasi isa po yan sa uh, mandatory ni Yorme na paglilinis, ayan, sa atin sa Maynila. Pati po yung mga nagtitinda. Uh, so urong-urong lang po sa tamang sukat. So maintain lang yung uh, luwag ng daan. Ayan.
Ay, pasuyo po sa guhit natin, Nay. Guhit lang tayo.
Oo. So may guhit na pala guys, para sundan yung guhit. Ayan. Meron na palang guhit to. Ayan. So yung iba sumusunod naman sa kanilang uh, pwesto.
Opo, tama po yan, tama po. Huwag kasi nakalimutan yan, ha, para maganda tignan. At least, eh, kaya-kaya sa mga, ano, mamimili natin, ha?
Tapos yung mga sobra, meron naman tayong guhit, hindi na natin ilagpas tayo. Tuloy lang po. Tuloy na lang po tayo dyan. Tuloy lang po natin ang guhit dyan. Kaya kayo na po ito. Yung uh, ano po, pakikita lang, pakitaw natin yung guhit, no? O, huwag natin ilagpas sa ano.
So, kailangan sundin lang nila yung guhit guys. Wala namang uh, makukuha sa kanilang item. Ayan. At syempre, bukod doon sa kanilang uh, pag uh, papatupad ng uh, maayos, ayan, nasundan yung guhit, eh, kailangan din maglinis, magwalis.
Tayo na natin itong mga nakalagpas. Ano ba yan? Buko ba yan?
Bigat ninyo.
Nyog? Mga nyog?
Mm.
May mga laman pa yan? Pag ano tayo, pwede naman sa ilalim siguro. Doon na lang sa ilalim, ha? Tago, para makita po natin yung guhit, ha? Ayan, ha? Dito na lang po natin ganyan para mawalisan itong mga ano rito, yung mga putik-putik na yan.
Ito po eh. Alam naman yung may guhit ito, lumalagpas, no?
Mm.
Salamat po, ha? Salamat po sa inyo. Salamat po.
Ito talaga.
Ah, sige po.
So, ang ganda tingnan pag once na malinis at uh, nakasunod sa guhit, uh, malinis tingnan. At dito sa kabila medyo parang masikip.
Pakitanggal lang ito mga to. Pakitanggal lang ito. Tapos, ilitaw po natin yung mga ito. Ito lang po, ha? Ito, pakitanggal po natin. Eh, meron na tayong guhit dyan. Wala po.
Ito, pakitanggal po ito, oh, pakitanggal. O, tapos yung uh, guhit, ililitaw natin yan. Kailangan makita yung guhit, ha? Kaya pasuyo na lang yung guhit, ha? Yung ilalim, oh. I, ano nyo, adjust nyo dyan, ha? Maluwag naman dun, eh. Kailangan makita yung guhit. Ito, kanino po ito, Nay? Ah, sige, pasuyo lang po, pasuyo lang, ha? Eh, guhit na guhit, hindi na lang natin, ha? Para, ano,
Munggo lahat.
paalala po natin. Ito kayo nagluluto, nakakagutom siya.
Eh, yung mga ano, wala nyo. Bawal lang kasi lagpas. Yung iba kasi, alam naman nilang, ano eh.
Sarap oh. Ang sarap oh.
Tikim, maasim.
Sarap oh. Magkano ba isang order niya natin?
Sinigang na fish? Opo, bangos po na mataba.
Bangos? Oh. Abot ba tayo tanghalian dito?
Pwede pa tikim,
Ah, pwede po maasim talaga.
huwag mo ibalik ito, ha.
Para malaman mo ano yung kulang. Yung kulang ng labanos.
Tama lang. Huwag mo ibalik.
Ano, kulang ng labanos, no?
Ano-ano masasabi mo sa sinigang?
Tabang siya, kulang siya sa asim.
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 Kulang siya sa asim.
Kulang pa. Asim. Ganyan na, may kulang daw sa asin.
Eh ano eh, lumalangoy sa tubig. Kulang siya sa asim.
Kasi ano,
Dapat ang ginamit mo sampalok mo. Ito ka po eh.
Sir, di ba araw-araw po? Ang hirap ng paghirap, no?
Opo.
So, araw-araw po lumalagpas po sila, sir. Ano yung ah magawa sa ginagawa niyo pag
Kapag, ah, sa una po kasi, yung puro tayo paalala, puro paalala, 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 para di po sila makalimot.
Opo.
Ngayon kung hindi sila susunod sa paalala po natin, na binigay na po ito para sa kanila, ma- ma- uh, mapipilitan tayo na hulihan po sila ng mga sobrang fine po.
Tama. Tama sir, sir.
Sir, yung mga ganyan po ba nakukumpiska, pinababalik pa po ba yun?
Hindi na po, bali ano yun, turnover na po sa B B M po natin. Sa B B M po na nakakakulit na.
So, alam din ng mga vendors yan, sir, na hindi na magbalik sa kanila.
Alam po nila po yan, opo, opo. Sa araw-araw na clearing natin dito, araw-araw paalala, alam na po nila yan.
Hmm, sabi na
May mensahe po ba kayo sa mga vendor dito?
Ha?
Sa mga vendor po, may mensahe po.
Ah, dalawa lang po ang uh, ano po natin, ang kailangan, ang kailangan po ng gobyerno sa Maynila. Unang-una po, uh, kalinisan, at pangalawa, disiplina po. Disiplina po.
Salamat, salamat po.
Maraming salamat, sir.
At proceed naman tayo sa next.
Tumikim pa ng sinigang, oh. <laughs>
Ano yung nakakain? Iba talaga, iba talaga.
Ah, Felix Huertas Street. Oh, kailangan sumunod sa guhit. Bukod sa pagsunod sa guhit, kailangan malinis.
Pumunta ba kayo ng Lawton? Pumunta kayo ng Lawton pala?
Ha? Sa?
Lawton, pumunta kayo ng Lawton?
Hindi, nag-ano lang, dumaan lang saglit. Oh, may nadaanan lang kasi doon eh.
Pinagbabalik na nga rin po yung mga vendor.
So mga kababayan, hindi kasi ano, parang hindi kasi sila natututong uh, maglinis. Talagang uh, pag hinayaan mo na lang, ay yung kadugyutan talagang uh, ano, uh, mapapabayaan yung palengke. So kailangan talaga binabalik-balikan sila dito para Ayan, laging malinis yung kanilang paligid. So para naman sa kanila to, hindi naman to para sa ano, ah, sa atin or sa amin, dahil sila yung nandito, dapat sila mismo yung ah, gumawa ng kalinisan sa sarili nilang bakuran. Sila mismo yung nagtitinda rito eh.
Open pala yun?
Oh, yun sa may ano, yun sa may tawag nito.
Pero may guhit. Ba, maanay tayo dyan. <laughs> Hindi na ako pumasok. Ay, yung payong na nakuha.
Saan mo nabili yan? Sa Shopee yan?
Ito?
Ah, station lang pala, dito lang pala.
Oo, station lang.
Ah, bakit dalawang cellphone? Kasama mo isa? Ah.
Ito na.
Sanayan lang talaga ito na sikmura. Biglain na sikmura mo.
Wala.
Susuka ka.
Oo, sigurado.
Yung mga tinatapon ko ng mga vendor, tapos biglang plastic. Paano
Dito, iniipon nila yan. Tapos, ah, uh, pagkakaalam ko, ng mga yan, meron silang pinagdadala ng ipon nila. Ayan, pag kaya sila magtinda, sasako na nila yan. Tapos may kumukuha na.
Binibenta ba yun o tapon na lang?
Tingin ko, parang, di ba, tinatapon na nila.
Eh, katulad din pala sa Divisoria.
Ito, hanggang ano na sila rito, hanggang eleven. Kasi ito, paligpit na ito eh.
Ah, paligpit na pala ito. Start nila ng latag dito, sir.
Ah, uh, uh, lang dito. Kasi lahat naman sila, dito lang sila allowed magtinda. Bawal sila doon sa labas. So, dito lang sila pumipwesto. Sa side street kasi.
Sila na
Pagkakaalam ko, sir, hanggang twelve lang, mga eleven, paligpit na sila, gano'n.
Oo, wala na. Itong mga to, paligpit na lang to. Yung mga natitira dyan, yung mga nakatira na lang dito mga kapag
Eh, sa hapon po, balik din po ba yun?
Wala
Ganon din.
Ah, wala na.
na, malinis na rito. Uh, malinis na rito. Kumbaga, yun ang pahinga na nila.
Mensahe, may mensahe po ba kayo sa mga vendor?
So, yun lang, ang mensahe namin dito, uh, maintain natin na malinis. Tapos, doon lang tayo sa may guhit. Diba, dapat kahit walang, kahit yung pulis natin nasa labas, sumusunod pa rin sila. Kasi natatanaw naman namin doon eh.
Saka na ang laki ng luwag nito, sir. Eh.
Talagang ano, so, kahit na, kung halimbawa, wag naman sana, nagkaroon ng insidente, may sunog. Kahit na dalawang fire truck, pwede magsabay-sabay dito, papasok.
Talaga ng luluwag talaga nito.
Kaya dati dikit-dikit.
Dalawang fire truck, nasa dyan. Kaya, in case na may mangyayari, kahit na ilang fire truck, magkakasya rito.
Yan din po ang gusto talaga ni Yorme, maluwag nga rin po yung lugar, makakapasok yung mga fire truck. And kunin ko lang rin po ang mensahe niyo.
Ang tawag doon? Flashing.
Flashing. Baka pa-flashing pa.
Ha?
Alam ko, pina-flashing naman ito rito.
Sinabi ng programa na
Kaya
Ewan ko lang kung babalik ka na nga.
Not flashing.
kailangan din eh. Bawal po talaga sila. Yun lang po, maraming salamat.
Thank you.
Yung along blumintritt, talaga yan, para sa may sasakyan yan, sa tao. Dito, talagang dito na sila pwede magtinda. Pero, hindi nila pwedeng isarado to. Kasi, in case of emergency, tulad nga na sinabi ko, yung mga bumbero makakapasok agad. Para madaling maano yung ano, yung sunog.
Sir, matanong ko lang, sir, di ba pati mga tricycle, bawal na sila pumila dyan sa kabaan ng
Actually, bawal talaga sila dyan. Siyempre, yan naman talaga, kaya nga nagpapatayo tayo ng pulis dyan, tinataboy natin natin sila. Pero may pagkakataon, yung mga yan, talagang tiniturn over namin sa ano,
M T P B?
Yung iba naman, ng mga nagpa-parking dyan kung saan saan, pinapatikitan. Kasi no parking yan. Isa lang ang parking uh, area natin sa may kabila. Doon lang po sila allowed. Pero along blumintritt, bawal sila mag-parking dito. Mag-iwan ng mga sasakyan. So, yun lang.
Sir, yung mga vendor po ba dito, mga taga dito rin po ba?
Halos karamihan taga rito. Dito sila nagtitinda.
Sir, nagpa-flashing po din ba dito?
Ngayon, uh, after nito, mamaya yung may, mag, may maglilinis siya dyan, taga-barangay. Ah, uh, i-spray nila yan.
Ah, nag Eh, araw-araw po yan, sir.
Ah, uh, spray nila. Ah, araw-araw yan. So ngayon lang, kaya medyo ano kasi, di ba, nag-uulan, nag-ano, bauto. Pero mamaya yan, ayan, yung mga yan, mga street sweeper natin. Ipunin na nila yan, tapos tsaka nila bobombay.
Ah, ang barangay po ang nagpa-flashing.
Oo. Yun po ang ano.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Thank you po, sir.
Yun yan, laki na naman.